At ito yung aking mga patutuka ay nagsalubong ng mga kabisay. Ayan oh. Ayan. Mga alaga akong chicken. Yan ay kay JP Alibio. Alam kong mga gutom na to oh. Ayan. So ito ay hinahanda niya para sa pag pupunta dito sila Kuya Bal, may makakatay. Ayan oh. Yun, mega mega love shout out mga kabisay. Good morning sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Anong oras man kayong manonood nito, sana ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan. At patuloy na ginagabayan ng ating poong may kapal. At siyempre, unang-una magpapasalamat tayo kay Lord na palagi niya tayong binibigyan ng kalakasan para sa mga kaganapan sa buhay. Alright mga kabisay, for today's video ay meron tayong lakad. So panibagong araw ay panibagong vlog at sana naman ay samahan niyo ako. Ako'y babiyahe mga kabisay. Magbabike lang ako. Ayun ang aking bike. At siyempre, mas magandang samahan niyo ako dahil makapag-exercise tayo ng konti. Ako'y bibili ng patuka sa manok mga kabisay. Dahil yung mga manok ay wala ng patuka ay medyo tanghali na ngayon. So samahan niyo ako mga kabisay. Alright, let's go! Let's go mga kabisay! Nandito tayo sa bukid. Papunta tayo ng labas.
DJ Jansky.
Let's go!
Uy, mainit mga kabisay. Alright, shout out sa Team Pasaway. Andito tayo ngayon sa isang subdivision. Ayan. I-meeting sila. Pabili ka ng isang bahay. <laughs> Alright. <laughs> Dito naman sa kabila ay puro pakasukalan. Kaya lang ang cellphone ko baka hindi tumagal dahil mainit. Baka mag-brown out. Iyoy, may harang. Yun. Nana.
Uy, may kasalubong. Yun, at naandito tayo sa mga tambakan ng mga kalakal. <laughs> Kalakal na puro basura. Ayun, ang dami mga basura dito mga kabisay. Dito tinatambak at ayan, kinakalakal naman nila. Papakinabangan pa rin. Ayan o. Shout out dyan sa mga mababait nating kaibigan. Maya Vlog, mega love shout out. Derla Jean. Alam ko, takot kang mabarangay kaya manunood ka nito. <laughs> Mother Earth. Ikaw ah, iniiwan mo ako sa live mo. Shout out sa inyong lahat yan. Eh, may music. Sana hindi mahagip. Ayun, dinig na dinig. Ah, bahala na. Mag-background music na lang ulit tayo. Naku, yung aso ayaw tumabi. <laughs> Siga yung asong yun ah. <laughs> Ayan, malapit na tayo sa highway mga kabisay. Ayan, at malapit na tayo sa highway. Dito ako nabili ng patuka mga kabisay kasi pag doon ako sa kabila, naliligaw ako pagbalik.
Hindi ko matukoy ang bilihan ng patuka doon, kaya dito ako dito ako nabili. Pero kaunting diferensya lang naman. Ayan, at malapit-lapit na tayo mga kabisay. Kaunting kimbot na lang. Dito tayo dadaan sa likod. Uy, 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 uy. Wala kang ano sa akin at ako'y nasa bike lane. Mababarangay siya pag binunggo ako noon. <laughs> Oh, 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 oh. Bagal mo naman kuya, tapos pasigsag-sigsag ka pa. Putol. Aro. Dami ng sasakyan. Ayan, at malapit na tayo. Medyo naiilang lang ako mga kabisay kasi ang daming sasakyang nasa gilid ang daan. Tulad na rin, oh. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na. Malapit na, malapit na. Yun, at nandito na tayo mga kabisay. Ayan, oh.
Alright. Ayun mga kabisay, at dito ako nabili, ayan. Farm Bell. Ayan, hello guys daw. Shout out. Ayan. Bili tayo ng patuka sa manok. Bayo 1, 1 kilo. Bayo 2, dalawa. Tapos Bayo 3, tatlo.
1, 2, 3.
Bayo 1, isa. Bayo 2, dalawa. Bayo 3, tatlo.
GNT.
Wag na. Wag na.
Tegra.
Yung ano lang, yung Bayo 3 lang. Ayan guys, dito ako lagi nabili ng patuka sa manok. At ayan, ang dami nilang patuka, oh.
Tegra, boss. Tegra.
Ayan.
Tegra.
Alright, abang-abang mga kabisay sa pagbabiyahe natin, papauwi. At sana andyan lang kayo ulit. So yun mga kabisay, at nakabayad na tayo. Meron ditong tindero mga kabisay, gusto nyong maano. Kinakausap ko, ayaw kumibo eh. Itinuro na lang ako doon sa loob. Oh, ayan, nakaready na mga kabisay yung aking binili at ayan.
45 days pare, ano mo pa eh.
Ah, ayaw ko niyan, gusto ko Texas. <laughs> So ayun mga kabisay, abang-abangan nyo na lang ang susunod na kabanata dahil lobat na si ako. Ay hindi, yung cellphone ko pala. So ayan, at siguro magkikita na lang tayo mamaya doon sa bahay dahil medyo lobat na. Siyempre magcha-charge ako pagdating doon. So hanggang doon na lang yon. Alright. Basta dito ako bumibili lagi ng patuka sa manok. Ayan. At ayan, nakaready na yung aking bike. <laughs> Ayan lang ang aking service-service. Alright mga kabisay, abang-abang. So yun mga kabisay, at nakauwi na tayo. Malulubat na yung cellphone ko, hindi ko na kinuhanan yung biyahe natin pa uwi. At nandito na tayo ngayon sa bahay. At ayan oh, yung may bahay ni JP Alibio Vlog, De Isla, mega love shout out. At yung kanyang girl. So, andito na tayo sa bahay ni JP Alibio guys. Pasensya na kayo, hindi ko na natuloy yung aking riding kasi yun nga, na Lubat yung cellphone ko, nag-collapse dahil sa init. So, let's go. Atin munang bisitahin yung mga patutukain ko. Alright. At ito yung aking mga patutukain nagsalubong ng mga kabisay. Ayan, oh. Ayan. Mga alaga kong chicken. Yan ay kay JP Alibio ng mga manok yung naan dito. Pero itong ibang naka-alpas, ito ay akin at saka itong nakatali dito. Dinala ko na rin dito dahil naandito na rin lang tayo palagi. At naandito ang aking mga patutukain dahil alam kong mga gutom na to, oh. Ayan. So ito ay hinahanda niya para sa pag pupunta dito sila Kuya Bal, may makakatay. Ayan, oh. Bali isang buwan pa lang yan mga kabisay. At nakawala yung kanyang inahin. Ayan, oh. At nandito yung ibang kuwan sa labas. So ibabalik ko rin yan. At dito mayroon ding 7 pirasong bagong pisa. Ito ay isang linggo pa lang mga kabisay. Ayan, oh. At medyo kulang pa sa balahibo. <laughs> Pakpak pa lang ang nalabas. Di ba? So ganyan ka ano si JP Alibio. Ano mang oras pumunta dito sila Kuya Bal ay merong makakatay ng mga native. Ayan, oh. At ito namang mga ibang ito ay akin na. Dala ko yung pagpunta ko rito. Bali, dito ko na rin inilagay dahil palagi naman akong naandito na. Alright mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. Dito sa aking munting video na medyo nagdidelikado na ang aking cellphone. <laughs> Mabilis na kasing malubat ito mga kabisay dahil <laughs> yun nga, hindi na siya normal. Medyo nagkaroon na siya ng diferensya at nandito yung aking pinamili. Ayan. At mamaya-maya magpapatuka na ako. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Hindi ko na ipapakita sa inyo ang pagpapatuka ko dahil medyo ano na yung ating cellphone. Dalawang beses na nagreklamo na kailangan niya na raw ng ang tawag dito, So i-charge muna natin. Ayun, at thank you so much sa inyong lahat, sa mga naandyan. Salamat sa inyong pagsama sa aking munting video at sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan. Mega mega love shout out sa inyong lahat at maraming salamat kay Ma'am Nance Formosa, Miss Formosa. Maraming salamat sa iyong palagi ang pagpapakulay sa aking premiere at sa lahat ng mga nanonood lagi, maraming maraming salamat. Hindi ko na isa-isahin dahil baka mamaya may hindi na naman ako mabanggit. Pero may nabanggit na ako kanina. Medyo nakakademoralize lang <laughs> dahil ang daming mga ano sa gabal sa daan. So ayun, maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre, walang ibang sinasabi ang inyong Tay Visay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Laging mag-iingat, laging magdarasal, nang patuloy tayong patnubayan ng Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan sa buhay. Alright, mega mega love shout out mga kabisay. God bless us. Bye bye.